May apat po tayong sea urchin. Lilinisin po natin ito dahil lulutuin po natin to. Another version po kung ayaw nyo pong kainin siya ng fresh, pwede po lulutuin natin ng nilaga o sinabawan. So depende po sa inyong panlasa anong gusto nyo. So ingat lang po kayo kung magbibiak. Ayan. Nabiak na natin. Ayan oh. So ganun din to. Oops. Ayan. So ilagay natin dito yan. Linisin natin yan. So ayan. So lilinisin po natin to. Wow. Dami. Ayan, nahugasan na po natin at ready na po yung pagluluto po. So ayan, nabuksan na natin po. Ayan. Luto na po ang ating po yan. Lagyan na po natin sa isang lalagyan. So ayan na po yung ating pong tirik na niluto. So ayan, hindi man po naghiwalay po ang kanyang mga itlog. Ayan. Medyo nag-iba lang ang kulay. Hindi siya dilaw, nag-dark siya kasi naluto ng kanyang mga laman. Ayan. So ito na po yung ating sea urchin. Ayan. Titikman na po natin.
Kunin natin po yung pinaka-itlog niya. Ayan. So, ayan po. Ayan po, oh. Sarap. Sarap talaga. Nilaga siya. Mas masasarap pa siya sa kinakain natin fresh. Masarap to siya na luto. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong panood. Pasensya na po kayo, brown out dito. Tinuloy ko lang po talaga hanggang matapos to kasi masasayang to, masisira to pag hindi natin kinain. Kaya maraming salamat po and God bless. Michelle, oh. Ano naman?